Nito lamang September 11, 2024, nagpost si Dominic Roque ng ilang snaps mula sa kanyang phone na mukhang kuha pa noong Hulyo sa kanyang 38th birthday celebration. Isang netizen ang agad nagkomento sa post at tila napansin nitong hindi raw madalas mag-post si Dom ng mga larawan kasama si Kathryn gaya ng dati. Ang sabi ng netizen sa komento, "Gone are the days when Dom could freely and randomly post ng solo pictures ni Kat sa feed niya without these crazy people thinking any other things about it." Dagdag pa ng netizens, "Di nyo ba alam na miss na namin ang mga pictorial ni Dom kay Kat, tapos pinapost niya anytime. Siya ang number one source namin ng pics ni Kat na outside work kahit noon pa. Mga baliw talaga mga tao ngayon." Nangibabaw ang sagot ni Dominic. Matapos basahin ang komento, mabilis na sinagot ni Dominic ang netizen. Simple at diretso ang sinabi niya. "Kasi iniisipan nila ng kung ano-ano, mga delulu, mga toxic sa SOCMED. <laughs> Hahaha." Mukhang napuno na si Dom sa mga marites na nagiging toxic na raw sa social media. Isa itong malinaw na pagtukoy sa mga netizens na patuloy na gumagawa ng haka-haka tungkol sa relasyon nila ni Kathryn Bernardo. Bro lang ba talaga? Matagal nang usap-usapan ang tungkol sa dalawa, lalo noong June 26, 2024, nang mag-post si Dominic ng larawan kasama si Kathryn sa gym. Sobrang dami ng mga komento mula sa netizens na nagsasabing bagay sila. Pero may ilan din namang nagpupunto na magkaibigan lang sila. At ito nga ang paninindigan ni Dominic. Mismo sinabi niya na bros lang ang turingan nila ni Kat. Ngunit kahit na nagpaliwanag na si Dominic, hindi pa rin napigilan ang mga netizens sa mga pagbibiro. In fact, maraming pagkakataon na nakikita si Dom na nagla-like sa mga tweets at comments ng mga fans na nanunukso tungkol sa kanila ni Kathryn. Kathryn at Dominic, mas naging malapit? Sa isang hiwalay na ulat noong July 6, 2024, isang source ang nagsabing mas naging malapit umano sina Kathryn at Dominic mula nang magkita at magkausap sila noong January ng kasalukuyang taon. Pero ayon sa source, tila si Dominic daw ang nakikipag-ugnayan kay Kathryn matapos ang hindi pa kumpirmadong issue sa relasyon nito kay Daniel Padilla. May mga haka-haka na maaaring may balak si Dominic na higit pa sa pagiging kaibigan. Lalo na't marami ang nakapansin ng tila pagiging malapit nila sa mga recent events at posts. Ano ang tunay na score? Hanggang ngayon, wala pang opisyal na pahayag mula kina Kathryn o Dominic tungkol sa mga usap-usapan.
Para kay Dominic, tila pagod na siya sa mga walang katotohanang espekulasyon ng mga delulu na netizens. Kaya't nagpasya siyang magsalita na tungkol dito. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, ang tanong ng bayan, hanggang kailan nga bang mananatiling bros lang ang turingan nila? Ang tanong, ito na ba ang tamang panahon para linawin ni Dom ang lahat? O baka naman patuloy lang silang magtatawanan sa likod ng mga espekulasyon? Ano sa tingin niyo mga kakita kids? May dapat bang ipaliwanag si Dominic at Kathryn sa kanilang mga fans? O tama na bang mag-move on ang mga marites at mga delulu sa mga kwentong wala namang basehan? I-share nyo ang inyong opinion sa comment section at huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para lagi kayong updated sa mga latest showbiz balita. So, kita-kits ulit tayo sa susunod na episode dito sa Kita-Kits Showbiz!